Sa basa ko, darating ang panahon, papasok at papasok ang I C C at darating ang panahon, ang administrasyong ito makipag-cooperate sa
Pabor po itong si General Macanas na umano'y dapat isulat ni Pangulong Marcos ang kanyang pronouncement na hindi makikipag-cooperate sa I C C, kumbaga gawing black and white. At yan kasi ang hinihiling ni Attorney Harry Roque, ang legal counsel ni Pangulong Digong, na umano'y dapat isulat ng administrasyon ni Pangulong Marcos o mismo si Pangulong Marcos ang magsusulat ah, na umano'y ah, hindi ito makikipag-cooperate sa I C C para umano malaman ng taong bayan na seryoso ito sa kanyang sinasabi, kasi malay natin umano, ayon nga kay General Macanas, eh baka bigla na namang ah, bumalintong itong si ah, Pangulong Marcos. Kasi ayon nga kay Attorney Harry Roque, eh, bumabalintong umano sa mga importanteng isyo itong si ah, Pangulong Marcos, bigla-bigla na lang. Kaya kung may ah, isinulat ito ah, na permado niya na umano'y ah, ni minsan hindi ito makikipag-cooperate sa I C C, abay mas mainam, mas ah, komportable, ah, mas ah, alam po natin umano na talagang hindi talaga makikipagtulungan itong administrasyon ni Pangulong Marcos.
P B B M admin isulat, gawing black and white ang non-cooperation sa I C C. Kaya lang medyo hindi paborable ang uh, response ng uh, gobyerno, hindi na daw kailangan i-publish o bigyan ng kopya ng mga Duterte. Di ba very simple? Eh, yan, sumagot na si Solicitor General Guevarra, no need. Uh, sapat na yung salita ng presidente. Eh, problema nga yung bumabalintong, pabago-bago ang isip. Yan ang problema. So, ako, wala rin akong peace of mind pag hindi sulat. Kaya ito,
Nako, ang problema kasi nga ano mga kababayan ha, ayon kay Attorney Harry Roque, eh, bumabalintong, naglabas nga ito ng ilat, uh, iba't ibang mainit na isyo itong si Attorney Harry Roque na umano yung mga naunang pronouncement ni Pangulong uh, Marcos after six months, eight months ay binago na, lalo na pagdating sa I C C, Chacha, at uh, marami pa, marami pa, marami pa umano nga mga napaka-importanteng isyo na kailangan talaga ay firm ang desisyon ng ating Pangulo, eh bumabalintong nga uh, umano mga kababayan natin.
napakagandang suggestion. Sana gawin nila. Kailang, ano sa tingin nyo? Isusulat ba nila yung non-cooperation? Ang basa ko niyan, ang analysis ko, hindi. Uh, ayokong maging negative uh, thinker. Kaya lang sa basa ko, Darating ang panahon, papasok at papasok ang I C C at darating ang panahon, ang administrasyong ito makipag-cooperate sa I C C. Yon ang aking nakikita. I hope I am wrong. Ano ang dahilan? Bakit makipag-cooperate? Political agenda. Ito ang masakit na katotohanan sa ating ano. Uh, inuuna ang sariling, excuse me, political agenda kaysa yung kapakanan ng taong bayan. Ano sa tingin niyo ang mangyayari? Pagdating ng panahon na nandyan ang I C C with warrant of arrest, tapos makikipagtulungan ang administrasyon ito. Talagang mitsa po yon ng political instability sa ating bansa na magresulta maaapektuhan ang ating ekonomiya. Kasi hindi mo maitatwa na marami pa rin nagmamahal sa mga Duterte kay P R R
Nako, marami pa rin talaga, ano? Kita naman natin sa survey, ano? Talagang hindi man lang bumabagsak itong uh, si Pangulong Digong. Kahit itong si Vice President Sara, number one pa rin sa top performing uh, opisyal ng ating gobyerno o sa administrasyon ni Pangulong Marcos. So talagang marami, marami talaga ang sumusuporta sa mga Duterte. Kaya hindi talaga nila pwede iparisto itong si Pangulong Digong kasi nababasa ko eh talagang magkakagulo kapag ka inaristo yan. Inaristo yan si Pangulong Digong.
D. Oh, tingnan mo sa mga surveys. Nagna-number one siya sa mga senatorial surveys. Ibig sabihin marami. Ano pa? Ah, ang dami niyang naitulong. Siya ang the only president ate na umalis sa kanyang panunungkulan na very excellent. Ah, eh, wala na, excellent lang, hindi very. Excellent ang kanyang performance rating, eighty plus. Oh, eh, itong mga latest surveys, ano ang rating ng uh, P B B M na Pangulo? Good. Oh, si V P Sara, very good. Hindi nila makaya yung excellent rating ni P R R D. Makakalimutan ba yan ng taong bayan? Yung kanyang ginawa? I doubt so. Kaya, ito, medyo nag-aalala lang ako. Pagdating ng panahon, utusan ng Administrasyon, ang A F P ba, P N P, uh, N B I, arestuhin na si P R R D. Tapos, anong pronouncement ng dating Pangulo? Hindi siya magpapahuli ng buhay. Ano yun? Magiging mitya. Mag-aalab ang damdamin ng mga taong bayan na nagmamahal sa mga Duterte. Ang issue na ito is matuldukan na kung papayag ang administrasyong ito na isulat sa papel. <laughs> Kung paano isulat, I don't know. Uh, make it in official writing. Para ang mga Duterte, magkaroon sila ng kopya na, magkaroon sila ng peace of mind na. Okay.
So yun po ano mga kababayan po natin ang uh, rekomendasyon at uh, suggestion nga ni General Macanas, isang miyembro ng Armed Forces of the Philippines. So mga kababayan po natin, uh, kahit siya ang kagustuhan niya talaga uh, para sa kanya ay dapat isulat ng Pangulong Marcos ang kanyang pronouncement uh, na hindi makikipag-cooperate dito sa I C C para alam na, kumpiyansa na itong mga Duterte na talagang uh, hindi uh, kailanman na papayag itong si Pangulong Marcos na ipapaaresto itong mga Duterte o si Pangulong uh, Digong sa I C C. Kasi mga kababayan po natin, isang uh, mando lang yan ni Pangulong Marcos. O sige, makipag-cooperate na kayo. Uh, sige, bigyan nyo ng uh, pulis, uh, support, uh, pulis, ayan, i-assist nyo yung uh, I C C, uh, Armed Forces, i-assist nyo yung I C C. So anytime kapag sinabi yan ni Pangulong Marcos, abay susunod talaga itong uh, mga otoridad po natin para arestuhin itong si Pangulong Digong, na sana ay hindi ito mangyari. Kasi kapag uh, nangyari ito, mga kababayan po natin, para sa aking personal na analysis, talagang may malaking gulo na mangyayari. So sana hindi po yan mangyari mga kababayan po natin. At yan muna yung ating update. Maraming salamat.